Mula sa simpleng rattan, nakakagawa si Danny ng samot-saring kagamitan gaya ng basket, coasters, wallet at samot-sari pa. Aniya, naging kabuhayan na niya ito mula nang mabigo itong makapagtrabaho sa abroad.
Actually, wala nang gumawa. So since na kaya naman natin gumawa, so salamat din at nagkataon na may ganitong programa. Tapos nag-offer ng mga local government natin na sila yung magpo-provide sa mga materyales and then parang magde-demo tayo. So ganito ang i-demo po natin. Kasi pag sa ngayon wala nang gumagawa ng ganito, iwan ko kung yung kabataan natin kung nahihiya o talagang walang nagtuturo.
Kaya naman, isa siya sa 22 negosyong nakiisa sa trade fair na inorganisa ng Negosyo Center ng Bayan ng La Trinidad.
Parang ang main objective natin dito i-promote yung mga products ng local micro, small and medium entrepreneurs ng La Trinidad. At the same time, we invited yung mga kabataan to display also their products, lalong-lalo na sa mga nag-start pa lang ng kanilang mga business.
Alok ng trade fair ang samot-saring produkto mula sa mga pagkain, damit, muebles at samot-sari pa. Hindi rin mawawala ang mga tatak lokal na produkto ng bayan gaya ng etag, highland vegetables, alak, kape at strawberries.
Kasi sabi ni Mayor na ibigay na lang natin na free for their promotion. Kaya in-encourage din namin sila na dapat yung price nila dapat medyo mababa compared sa labas or sa suggested retail price nila.
Kaya naman hindi ito pinalampas ni Renica.
Kasi kapag sa Baguio, mag-hire ka doon, mas mahal. At least dito, bilhin mo siya, sa'yo na. Gamitin mo siya anytime, ganun. Kapag kailangan mong gamitin.
Alok din ng Negosyo Center at DTI ang trainings at seminars sa pagpapatakbo ng negosyo at packaging ng mga produkto. Maliban sa trade fair, makikita rin dito ang art exhibit kung saan bida ang mga obra ng mga kabataan sa bayan bilang pagdiriwang sa Linggo ng Kabataan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.